Magpakailanman hindi magbabago ang sinisigaw nitong aking puso.
Dear Charo, ang aking anak si Pedro, nagkasakit. Ngayon, walang gamot pambili. Dahil kahit anong alaga namin kay Pedro, la, ito si, si Juan. <laughs> Ang sabi ni Pedro, Diyos ko po, hirap-hirap na ng buhay. Gusto ko na gumaling po. Ano ba to? Si Juan, siya ang ama ni Pedro. Al, al, alagang alaga siya kay Pedro. Pero nga lang, wala silang pampera. Pambayad sa doktor. Ngayon, si Juan, sobrang sakit na, ang taas sa lagnat niya. seventy-four, eighty-four point seven nine ang lagnat niya. Ang taas, di ba? Kawawa naman siya. Ito si Anisa, ang lola ni ano, Pedro.
Ito naman ng nanay, si Memita.
Sa bawat tao sa mundo, kailangan natin mabuhay ng ayos. Pero, at ang mga bata na to, wala pambili ng pagkain.
Anak ko yan lahat.
Si Juan at si...
Memita.
Oy! Memita! Ito ang alaga namin baboy, si Bonggong. Isa siyang mabait na lola. Hindi siya nagpapa... Kay Pedro. Siya ang lola. Kailangan magbabay ng may kapal.